Itong video na po na gagawin namin, ito po ay public apology. Alam ko pong mabibigla kayo kasi wala naman kayong narinig na may bagong issue ako kung bakit nagawa ko ng public apology. Itong video na po ay ito po ay tungkol sa nakaraang issue ko sa ex-girlfriend ko na si Cherilyn Gonzaga o mas kilala sa pangalang Cherry White. Gusto lang po namin humingi ng sorry sa lahat ng mga taong napaniwala namin sa mga sinasabi namin about kay Cherry White. Lahat po ng sinabi ko dati about kay Cherry White, lahat ng po yun ay dala lang po ng galit, dala lang po ng emosyon, dahil sa mga nagko-comment sa video ko na mga negatibo. Kaya po ako ay nadala ng galit, kaya naggawa-gawa ako ng mga kwento about kay Cherry White, mga hindi maganda. Kaya ngayon, babawiin ko po yung mga lahat ng sinabi ko about kay Cherry White. Na sinabi ko doon na si Cherry White ay walker. Yun po ay dala lang po akin ng emosyon at galit. Kaya nasabi ko po yun. Tapos si Cherry White, lahat ng mga bag niya, mga sasakyan niya, galing sa lolo niya o sugar daddy, yun po ay gawa-gawa ko, la, gawa-gawa ko lamang. Tapos yung sinabihan ko siya na yung magulang ni Cherry White ay mga adik, yun po ay hindi totoo. Uh, sinabi ko lang po yun dahil uh, galit na galit na po ang time na yun. Tapos yung sinabi ko na si Cherry White ay mamatay tao, hindi po yun totoo. Tapos si Cherry White ay malandi, yun po ay lahat po ay hindi po totoo. Nasabi ko lang po yun dahil yun nga, na galit na galit ako sa nangyayari sa aming dalawa. Kasi nung time na yun, uh, hindi ko matanggap sa sarili ko na gano'n nangyari sa amin. Tapos nadala ako sa um, nadala ako sa pagmamahal. Sobrang nagpagmamahal ako sa kanya. Kaya hindi ka, hindi ko ma-imagine na ganito yung mangyayari. Kaya nasabi ko yung mga ganon dahil sa sobrang pagmamahal. Naniniwala po ako na meron po akong kabutihan na natitira sa sarili ko. Dahil ako po ay pinalaki ng aking magulang na may tamang respeto. At yun po ay nawalan ako ng respeto sa sarili ko dahil po sa pangyayari. Tanggap ko naman na ako ay nagkamali nung panahon na yon. Kahit i-bash nyo naman ako ngayon, anong sasabihin nyo, okay lang kasi tanggap namin na nagkamali kami. Importante, yung pagkakamali namin ay natutunan namin at hindi na uulitin pa. So, gusto ko lang humingi ng sorry sa lahat ng mga tao. Siyempre, kay Cherry White, mag-sorry na rin ako sa personal sa kanya. So, uulitin ko dito, pasensya na Cherry White. Sorry talaga sa nangyari sa atin. At yun lang, uh, itong sinasabi ko, lahat po yun ang sinabi ko about kay Cherry White na ganun, yun po ay hindi po totoo. Yun po ay dala lang po ng galit at emosyon.